Kaso lang, dapat matalas isip mo dito na hindi mo makalimutan yung tatanggalin mo para maibalik mo ulit siya ng maayos. Ito guys, oh. So ito nga mga idol at mga kapwa natin mga construction din na may mga gamit na ganito, tools, mga pang ano natin construction. Panood lang kayo dito at magkaroon kayo dito sa kaalaman sa gagawin natin na to para hindi na kayo magpagawa-gawa sa pagawaan ng mga grinder natin. At simple lang yung masira niyan hanggat hindi masunog yung pinaka rewinding niyan. So ayan na nga guys, at aayusin natin yan. Ginamit ko kasi yan pang-cutting sa ano, ginagawa kong langkari sa plywood guys. Kaya ayun, at natuluyan, nasunog yung ano niyan, pinaka switch niya. Pag nangangamoy yung ano natin, yung grinder natin, ayan ang masusunog niyan, yung switch. Kaya minsan ay nagka-cutting tayo, may naamoy ka na nasusunog na plastic. So ayun guys, ay dahil sa steady nating pag-grinder, yun ay bumabaga na yung pinaka sa switchan doon. Kaya siyempre masusunog yung ano, dahil umiinit, masusunog yung pinaka switch natin. At natural lang yan na masisira yan guys, ay ginagamit natin. Kaya ganun talaga, hindi talaga yan maiwasan sa ginagamit natin na hindi masira yan. Masira man siya katagalan, ayan sa akin na yan ay matagal na rin yan. Sige, at proceed tayo sa paggagawa natin. Ito yung pinaka-wiring natin. Ito, ayan, nakakabit dito yan guys. Ito yung mga nagpapaandar guys. Ito yung pinakapindutan niya. Ito yun guys. Akala kasi ng iba pag tumirik na yan ay sira na yung, totally sira na yung grinder guys. Hindi sira yun guys. Ito guys, oh. Ito. Dito to guys. Ito yung ano niya. Pinaka main switch nito ng ano to. Dito nanggagaling yung supply guys, oh. Ito. Supply ng sa kuryente. Ito yung pinaka switchan niya. Parang pinipindot-pindot dito. Nagkukunik. Kaya minsan nangangamoy yung grinder natin. Nasusunog yung mga plastic dun guys sa loob. Ito, tingnan nyo. Sunog to guys, permis to. Ito mga guys ah. Hindi ako nito guys na gumagawa ng grinder. Nagkaroon lang ako ng kaalaman dahil sa nagtrabaho nga ako sa junk shop guys, at makati rin yung utak natin kung saan saan din napupunta, kaya nagkaroon tayo ng kaalaman dito. Hindi ako nito nag-aral guys. Baka mamaya ay marami may mag-comment sa atin na baka pinatsambahan lang natin to guys.
Sabihin niyo gumagana to guys, nasira. Hindi talaga umandar to guys. Kahit wala tayong tester, ipapakita ko inyo ah. Ito guys ah, ipapakita ko sa inyo kahit sana. Ito guys, oh, sungkitin lang natin to guys dito sa loob guys. Sungkitin lang natin yan para lumabas siya. Yan. Hatakin lang natin to. Ayan guys, oh. So ito to guys. Ito doon. Ito yung napipindot. Yan ang nangangamoy sa grinder natin pag may naamoy tayo. Katulad din sa ano, mga barina na yan. Ito yung ano niya, sweetan niya. Kung sa ilaw, sweetan to guys, para pag pindot-pindot mo para mandar. So ayan. Ito yun guys. Ngayon papakita ko sa inyo kung nabubuksan to guys. Nabubuksan to guys. Nabubuksan yan. Hanap lang tayo panungkit. May katigasan lang kasi ito guys eh. Ito. Tanungin nyo guys kung paano ako nagkaroon ng kaalaman nito guys ha. Baka mamaya sabihin ko pachamba guys. Hindi ito pachamba guys. Totoo yan guys. Kaya yung sabi ko sa inyo, ilang taon ako nagtatrabaho sa junk shop. Halo-halo yan. Nilalagay sa baklase namin yan. Kaya pinagkukulikot ko guys. Kaya nagkaroon tayo ng kaalaman nito. Ayan o. Kaya alam ko to kung paano buksan guys. Dahil doon sa junk shop ay sinisira lang to. Sirain lang namin to. Kaya nalaman ko to kung paano baklasin. Pero kung ikaw wala kang alam, natakot ka nito baklasin. Akala mo masisira mo na guys eh. Wala ka nang katakutan na masira dito, isira na guys. Kaso lang, dapat matalas isip mo dito na hindi mo makalimutan yung tatanggalin mo para maibalik mo ulit siya ng maayos. Ito guys oh. Nasusunog kasi ito guys pag sobrang init. Di ba guys? Kahit sabihin pang wala tayong tester, alam ko agad yung ano nito. Sira pag nangangamoy kasi yan guys. Ganun talaga. May lock to guys eh, na maliit. Ayan oh, susungkitin lang natin. May lock kasi ito na maliit guys ito. Ayan. Tandaanin lang niya na may spring to baka lumipad. Ayan.
So ayun guys, ito yung spring niya. Ngayon baka nagtaka ka guys kung paano, kung ano dahilan, bakit ayaw na umandar. Ayun guys, oh. Papakita ko na sa inyo guys. Kaya magpagawa ka nito, mahal din. Nalusaw na. Diba? Lusaw yan. Yung kabilaan guys, oh, lusaw. Lusaw. Diba? Labas na yung mga spring, oh. Siyempre pag pinipihit natin ay ayaw na nang, hindi na siya gumana. Hindi na andar guys. Kaya kung ikaw ay wala kang alam nito sa mga grinders, ay itatapon mo na yung grinder mo na pwede pang maayos to guys. So ayan. Ngayon ay dapat ay maging ano ka lang, yung tatanggalin mo lang ay tandaan mo lang ng ano maigi. Ayan guys, oh. Kaya ko nang baklasin to guys, kahit anong ano nito, kahit sa mga barina guys. Dahil nga sa sobrang dami ko nang binaklas nito sa junk shopan guys. Ngayon naman, kung gusto nyo masubukan yung ano guys, yung barina, itong grinder natin, kung gusto nyo masubukan, pwede natin isaksak to guys na ano, diretso sa saksakan. Kung gusto mo talagang testingin na kung sigurado kang umaandar pa yung grinder ba, kung buhay pa yung makina, ay kung wala kang tester. Pero ito guys ay hindi tayo sigurado nito na kung ano, kung masusunog yung makina ng grinder, pero susubukan na natin dahil ako nga guys ay wala nga tayong alam nito. Pero kung gusto mo lang talagang malaman na kung buhay pa yung makina, ganito yung subukan natin guys. Oh. Huwag ka nang matakot na masira yan, yung sarili mo naman yung grinder. Sa'yo naman yan, eh, kahit masunog yan ay di ka naman mag-alala. Sa atin lang kung para masubukan lang natin kung ano yung ano sunog. Ito guys, oh, siksik ko dito sa loob to. Yan. Siksik ko yung ano guys. Wala na yung ganito niya. Wala na yung sweetan. Ito.
Ayan na yun guys. Ito na yan. So ayan na. Kumbaga ay irinikta natin to. Hindi na dumaan sa mga pindot-pindutan guys. Ito na yan diretso guys oh. Nakadiretso na tayo dito sa ano niya, pinaka-plug. Hawakan mo lang yung grinder, baka ano. Subukan natin guys ha. Siyempre dito natin saksak yan. Ano? Tapos dito guys, hawakan lang natin na hindi tayo makuryente. Kaya delikado yung ginagawa natin. Ingat lang tayo sa kuryente guys ha. Guys, oh. Pag pinihit natin to, andar agad to guys. Ilayo lang natin yung kamay natin. Ayun yung may kuryente ito guys. Huwag natin hawakan yan guys. Yan. Yan. Binuksan ko na yung ano. Pihitin natin dito. Andar to guys. Hindi na lang. Buksan natin. Ito guys oh. Idikit lang natin dito. Hawakan ko lang yung extension. Ba? Diba? Buo yung ano natin makina. Ito lang yung sira. Ito yung sira niya. Ganun lang para malaman natin. O, di ba guys? Malaman na natin na buhay pa yung grinder natin. Baklasin na natin yan. Huwag natin ipagpatuloy. Baka masunog. Tuluyan. Sa ayan na. Karoon kayo dito ng kaalaman guys. Para yung grinder natin ay kahit kayo lang mag-ano, kayo na lang mag-ayos ng grinder ninyo. Hindi na ninyo ipagawa. Tapos tandaan lang ninyo yung mga tinatanggal ninyo guys. Katulad dito. Tandaan lang ninyo. Yan. Huwag ninyo lahat baklasin. Kung di nyo kabisado, huwag nyo baklasin lahat ng sabay-sabay para hindi magkamali, hindi magkapalit-palit yung grinder pag ibinalik ninyo yung mga wire niya, para hindi magkapalit-palit. So ayan guys, ito ay bibilhan ko na lang to. Order na lang tayo sa ano, sa Shopee. Marami nito guys sa Shopee dahil ito yung sira niya, hindi na natin makayang remedyohan to guys dahil nasunog na yung spring, lumabas na guys yung spring oh. Ito yung spring, wala na to. Hindi ko na kayang ano natin, gawa ng paraan.
Kaya ayun. Hanggang dito na lang guys yung vlog natin. Sana magkaroon kayo ng kaalaman. Follow and share na lang guys para malaman din ng mga iba sa may mga grinder na nagtatrabaho sa mga construction guys ay magkaroon din sila ng kaalaman at magkaroon sila ng ano ba, makatipid ba, makatipid sila sa mga bagay na mas katulad masira yung grinder nila, tsaka yung mga barina. Sa barina guys, gagawa natin ng vlog yan. Wala nang ligtas sa atin yan guys. Sabi ko sa inyo, hindi tayo nag-aral nito, pero marami akong binaklas nito sa junk shop guys. Dami kong sinira nito. Sako-sakong grinder yung sinira ko guys, kaya nagkaroon ako ng kunting idea kung paano ayusin yung mga ganitong grinder kung masira siya. So ayun guys, hanggang dito na lang yung ano natin, video natin. Pakishare na lang yung ano natin, video, at saka follow ka na rin guys dahil nagkaroon ka rin ng kaalaman dito. Follow mo na yung channel natin. So ayun guys, bye bye.